Good evening, guys. Magluto ako ng Baguio beans. 1 kilong Baguio beans. 100 grams na karneng baboy. At mga ano lang guys, mga spices. Ito ang ulam namin ngayon na pasok sa budget. Nilagyan ko na ng toyo. Konti lang niluto ko kasi kami lang. Kaunti lang ang kakain. Takpan ko muna. Pasensya sa kawali ko, guys. Kasi kahit anong kiskis ko, matagal na itong hindi na matatanggal. Yung meron pa akong kainan dito na mayroon. Palambutin ko muna yung karne. Mamaya ko na ito ilagay doon kasi ano, matigas pa yung karne. Palambutin ko muna. Habang nagpapalambot ako ng karne, ay ano, usap muna tayo. Ang mahal ng karne na ngayon. Kaya kaunti lang ang hinalo ko sa gulay. 100 grams lang. Pinapalambot ko muna yung karne, oh. Di pa, matigas pa to. Mamaya ko na ilagay ang ano, Baguio beans. Kulang pa ng ilang minuto, guys. Pwede na to. Ilagay ko na ang Baguio beans. Nilagay ko na ang Baguio beans, guys. Takpan ko na.
Malapit nang maluto, guys. Hello. Malapit na ito. Konti na lang. Konti na lang minuto. Takpan ko muna, guys. Tama na to, luto na. Luto na siya ang Baguio beans, pero hindi siya magkulay brown. Ayaw kong magkulay, parang almost brown. Ayaw ko na ganyan. Ito, parang makapal ang pag-slice ko dito kasi ayaw kong parang ano, color, parang maiba yung color sa Baguio beans pag manipis ang pagka-slice. Kaya gusto ko makapal-kapal ng konti. Tama na to. Thank you for watching. Kainan time.